Sa trabaho ni Malia, na ang katawan ay bukas sa lahat, na parabang magdamagang tindahan, may mga bahagi pa rin na off-limits. May mga bahagi na hinding-hindi pa rin maaring masalat o maabot o galawin ng kahit sinong customer. At yan ay ang kanilang mga damdamin, mga puso. Pero kahit pinagtatab, ilang beses siyang ipagtabuyan nitong si Malia, ay walang sawang bumabalik-balik itong si Francis. Gabi-gabi, sinusubukang kunin ang loob at kanyang kiliti. Consistent ito sa pagpapakita sa kanya ng kanyang tunay na intensyon. At mukhang ito ay naging effective dahil umabot sa punto na ang matigas na puso ni Malia ay lumambot at dahan-dahang nagbukas para patuloyin ang alay ng binata. Isang napakalaking desisyon ang ginawa nitong si Malia. Dahil isang bagay lang ang hiling sa kanya nitong lalaki na matatawag niya na ngayon na bagong kasintahan, ang umalis sa trabaho sa bar. Mga kapatid, tunghayan po natin ang mga susunod na mangyayari sa pagpapatuloy po ng ating kwento po dito po sa SanaLourd na pinamagatang Hinango sa Putik.
Ngayon lang kita nakitang ganyan kasaya ha, Malia. Hi! Nakakainggit ka naman.
<laughs> Hindi naman masyado. Halata ba, Mamu?
Ay, bruhang to. Nang inggit ka pa yata dyan eh.
<laughs> Hindi naman, Mamu.
Hala, baka mapunit na yung labi mo sa sobrang pagngiti mo, ha? Abot hanggang dito sa batok.
<laughs>
Excited yarn?
Sino ba naman kasi ang hindi magiging excited, Mamu? Titira na kami sa isang bahay ni Francis. Sino rin bang mag-aakala na hindi naiikot ang buhay ko sa bar? Pakiramdam ko, ibang mundo na yung papasukin ko.
Masaya talaga ako para sa'yo, Malia. Aba? Bakit ba ako naiiyak? Siguradong mamimiss kita. Ikaw pa naman ang alaga ko na talagang itinuring ko ng parang isang anak. Ah.
Ito naman si Mamu. Kung makadrama ka dyan, parang mawawala na ako sa buhay mo. Mag-uusap pa naman tayo. At pangako, bibistahin pa rin kita sa bar.
Nako, wag na, no? Baka mamaya yan isipin pa ni Francis na namimiss mo ang trabaho mo sa bar tapos bigla pa kayo mag-away.
<laughs> Never mangyayari yun, Mamu. Never namang naging issue kay Francis ang pagtatrabaho ko sa bar. At bakit naman magiging issue yun sa kanya? Samantalang dahil sa trabaho ko dati, kaya nagkakilala kaming dalawa.
Mabuti naman kung ganon. Ang akin lang naman kasi, tinalikuran mo na rin ang buhay mo sa bar, kaya sagad-sagarin mo na. Hindi naman maganda ang alaala mo sa bar, kaya ayos lang na ibaon mo ng lahat yon sa limot. No hard feelings.
<laughs> Sige, Mamu. Kung ayaw mo akong pumunta sa bar, mag-set na lang tayo ng mga lakad natin sa labas. Kumain tayo minsan o di kaya naman uminom.
Uminom? Ay, bet ko yan.
Naku, si Francis na yun, Mamu. Kailangan ko nang umalis.
Ay, sige, sige, sige. Mag-iingat ka, ha? Hindi na kita ihahatid sa baba. At baka mas lalo lang akong humagulgol. Sayang ang makeup ko, malalagas, mahal to. Hmm.
Okay lang, Mamu. Mag-ingat ka, ha?
Ikaw ang mag-iingat, bruha ka.
Mm, pahag nga.
Halika dito. Yakapin kita ng super tight.
Mm. Mm. Mamimiss kita, Mamu.
Mamimiss din kita, alaga ko.
O siya, umalis ka na nga. Wala na makeup ko, nalagas na. Daig pa natin ang tunay na magnanay sa mga kadramahan natin sa buhay, oh. O sige, pag-enjoy ka na sa bagong buhay mo, ha?
Yes, Mamu.
<laughs> Excited na akong pakita sa'yo yung magiging bahay natin, baby.
Kung excited ka, ano pa kaya ako, di ba?
Ay, for sure. Magugustuhan mo doon.
Ano ka ba? Kahit ano naman, magugustuhan ko basta kasama ka.
Well, I'm just so happy na pumayag ka sa gusto ko. Akala ko kasi talaga eh, hindi ka papayag. You made me very happy. Lalo nang pumayag ka na mag-live-in na tayo.
Bakit pa ba ako tatanggi? At hindi ko rin naman kayang tanggihan ang offer mo, no? Girlfriend mo na ako. Nasa isang relasyon na tayo, kaya kailangan kong respetuhin yung gusto mo. Para nang sa ganon, respetuhin mo rin ang desisyon ko if ever. Give and take lang tayo, okay?
Yes, okay, babe. I love you.
I love you too. Hmm, dito pala tayo sa condo mo titira? Ito yung condo mo na malapit din sa bar, di ba?
Yes, babe. Di ba, kinuwento ko sa'yo na kinuha ko tong condo na to para napupuntahan kita kagad nung nasa bar ka pa. Madalas din tayo dito tumambay dati, di ba? So, ngayon tayo na. Naisipan ko na dito na lang tayo mag-live-in. Malaki naman to eh. Okay na okay para sa ating dalawa, hindi ba?
Oo nga, pero ang in-expect ko kasi yung bahay na tinutukoy mo. Akala ko lang kasi na doon tayo mismo sa bahay mo titira. Kasama yung mama mo. Di ba gusto mo na makilala niya ako?
Ah, uh, uh, oo nga. Kaya lang, alam mo naman na hindi pa kayo nagkakakilala ni Mama ever, di ba? Hindi naman pwedeng dalhin kita agad sa bahay at sabihin na magli-live-in na tayo. Eh, mabibigla si Mama. Babe, I hope you understand.
Of course. Naintindihan kita, baby. Excited lang talaga ako na makilala ang mama mo para... Para sana masimulan ko nang kunin yung loob niya.
<laughs> Halika nga dito, payakap nga. Mm.
Babe, hindi mo naman kailangan kunin ang loob ni Mama. Wala naman siya magagawa kung hindi ka man niya magustuhan. Ang mahalaga, gusto kita. At mahal kita.
<laughs> Mas malaki pa rin yung points kung magugustuhan ako ng mama mo, baby. Siyempre, siya na lang yung magulang mo, di ba? At sabi mo, close na close kayo. Kaya gusto ko na maging close din kami.
Sige, tama na yan, baby. Tsaka na muna natin isipin si Mama dahil ang gusto ko, mag-focus ka muna sa akin. Gusto ko rin na makapag-focus din muna ako sa'yo. Yung bang tayo lang muna ang dalawa. Is that okay with you?
Oo naman, kung yan ang gusto mo, yan din ang gusto ko.
Alright. That's my baby girl. Mm. Saan ka galing? ten p m na. Ba't ngayon ka palang umuwi?
Di ba alam mo naman na may lakad ako ngayong araw, baby?
Wala ka talagang pakialam sa kasama mo sa bahay, no? Hindi pa ako kumakain ng dinner. Dahil sa kahihintay ko sa'yo.
Teka, Francis. Di ba sinabi ko rin sa'yo na hindi ako sure kung sasabay pa ba akong kumain ng hapunan sa'yo dahil nga nasa labas ako?
Sinong mga kasama mo?
Sina Lily nga! Binanggit ko na sa'yo to kagabi. Hindi ka lang nakikinig kasi busy ka sa ginagawa mo.
Lily? You mean yung katrabaho mo dati sa bar?
Oo, nagkayayaan lang naman kumain sa labas. Sa isang restaurant lang naman yun na malapit din dito sa condo. Medyo na-late lang ng konti dahil napasarap ang mga kwentuhan namin habang kumakain.
Di ba sinabi ko sa'yo? Ayokong nalalaman ko na nakikipagkita ka pa sa dati mo mga katrabaho sa bar, di ba, Malia?
Ha? Teka, teka. Anong sinabi mo? Ngayon ko lang narinig yan mula sa'yo, Francis. Hindi naman natin issue dati ang pakikipag-usap ko sa dati kong mga katrabaho, di ba? Ano bang nangyayari sa'yo?
Ikaw, anong nangyayari sa'yo? Dati naman kapag sinabi kong huwag kang pumunta, hindi ka pumupunta. Ngayon ka lang hindi nakikinig sa akin eh.
Ha? Hindi ako pumapayag sa mga lakad namin dahil pinipigilan o pinagbabawalan mo ko. Nagkakataon lang talaga na may sinset kang lakad nating dalawa kapag niyayaya nila ako. Siyempre, ikaw ang pipiliin kong samahan kaya tinatanggihan ko sila.
Pero dahil sa mga kinikilos mo ngayon, naisip ko na baka naman sinasadya mo na gumawa ng lakad natin sa mga araw mismo kung kailan ako niyayaya ni Lily. O di kaya naman ni Mamu para hindi matuloy ang lakad ko sa kanila. Tama ba? Yun ba talaga ang ginagawa mo? Sinasadya mo yon, Francis?
No. No, babe, hindi ganon. Ah, hindi ko sinasadya yung mga lakad natin. Nagkakataon lang talaga yon. Bakit ko naman sasadyain na mag-set ng lakad natin kapag niyayaya ka ng mga kaibigan mo? Hindi ko naman gagawin yon, babe. <laughs>
I trust you, Francis. Pero sana naman pagkatiwalaan mo rin ako. Wala naman akong ginagawang kalokohan eh. At saka, once a week nga lang yung pakikipagkita ko sa mga kaibigan ko. Minsan hindi pa dahil nga busy sila. Namimiss ko lang naman yung mga bonding namin dahil sila yung kasama at karamay ko noon. Lalo na si Mamu.
Okay, okay. Okay, I understand. And I'm sorry.
I'm sorry din. Mm. Huwag ka nang magalit, okay?
Yes, okay.
Yes, Mamu! <laughs>
O basta ha, wag mo akong ipapahiya.
Oo naman, no? Ako pa ba? Alam mo naman na pagdating sa trabaho, bigay todo ako.
Alam ko naman yon. Kaya nga ikaw ang una ko naisip nung naghahanap ang kaibigan kong babae na pwede niya maging empleyado.
Sige, Mamu. Nandito na si Francis eh. Matutulog na kami. Basta, pupunta lang ako dun sa Friday, then babalitaan kita kung anong nangyari.
O sige, Day. Huwag mo rin kalimutan yung dinner na nakaset natin sa Sunday, ha? Yun lang ang free time ko kaya sana matuloy. Kapag hindi, ay talagang bruha ka. Magtatampo talaga ako sa'yo niyan.
Oo, Mamu. Hindi ko kakalimutan yon. Bye! Good night!
Good night!
Babe, come here! May sasabihin ako sa'yo.
Ano yun, babe?
Alam mo ba, may inoffer na trabaho sa akin si Mamu.
Trabaho? Saan? Sa bar?
Hindi! Siyempre hindi. Sa isang department store, naghahanap daw kasi yung isang kaibigan niya ng sales lady. Kaya sinabi ko na pupunta ako dun sa Friday para mag-apply.
Wag na, babe. Hindi mo naman kailangan magtrabaho eh.
Bakit naman? Eh, gusto ko sanang magtrabaho eh.
I can't provide for you.
Pero gusto ko rin ng sariling pera, Francis. Yung pera na talagang pinaghirapan ko. Ayoko naman na humingi lang ng humingi sa'yo. Ayoko ng ganun.
Hindi mo kailangang humingi, babe. Kaya ko magbigay ng kusa. Kaya pwede ba? Huwag ka na magtrabaho. Dito ka na lang sa kondo. Ayokong umuuwi dito galing sa work na hindi kita madadatnan o makikita.
Sige, i-inform ko na lang si Mamo.
That's good to hear. Sige na, matulog na tayo. Maaga pa ang work ko bukas eh.
Sige, good night.
Good night, babe. Mm. I love you.
I love you too.
Bakit amoy alak tong damit na to, ha, Malia?
Ha? Yan yung sinuot ko kanina nung lumabas kami ni Mamo. Kumain kami sa labas, di ba?
Eh bakit nga amoy alak to? Ha? Akala ko ba kakain lang kayo? Pumunta kayo sa bar, no?
Kumalma ka nga, Francis. Hindi kami nagpunta sa bar, okay? Nagkainuman lang kami doon sa mismong restaurant na kinainan lang din namin. Ano ka ba? Pati ba naman yun big deal sa'yo? At saka, grabe, talagang inaamoy mo mga damit.
Oo, eh ano? Wala ba akong karapatan na gawin yon? At least nahuli ko na umiinom ka. Baka sa susunod, amoy na ng lalaki ang maaamoy ko dito sa damit mo.
What? Talagang pinag-iisipan mo ko ng ganyan? You're so unbelievable, Francis.
Ikaw ang unbelievable! Kababae mong tao, ang dami mong bisyo, ang lakas-lakas mo pang uminom!
Teka, baka nakakalimutan mo kung saan mo ko nakilala, Francis. Pokpok ako dati sa bar, di ba? Alam mo sa sarili mo na malakas talaga akong uminom. Pati ba naman pag-iinom ko, bawal na rin? Alam mo, ang dami-dami nang nagbago sa'yo. Tanggap mo naman ako dati kung ano ako, di ba? Pero ngayon, halos isumbat mo na sa akin lahat ng mali sa buong pagkatao ko.
Dahil, bakit hindi mo ba kayang magmahinhin, ha? Yung walang kahit na isang bisyo katulad ni Tricia!
At ngayon, kinukumpara mo na ako sa ex mo? <laughs> Wow! Ewan ko sa'yo, Francis. Hindi na kita makilala dahil sa laki ng pinagbago mo araw-araw. At isa pa, hindi ako magiging si Trisha dahil hindi ako siya. Kaya wag na wag mo akong ikukumpara sa kanya.
Dalawang nagbabangga ang kaisipan.
Alam ni Francis kung saan galing si Malia at may mga bagay, mga nakagawian, gaya ng pag-inom, kasama ang mga kaibigan at paglabas-labas, ang hindi niya maaring tanggalin mula sa babaeng ito. Pero ito namang si Francis ay umaasang radikal na magbabago talaga at buburahin ang lahat ng mga bakas ng kanyang buhay sa nakaraan. Ano kaya ang mangyayari at nangangamoy hiwalayan na ba ang kwento natin ngayon? Habang tumatagal itong si Francis ay napaparanoid na, naging suspitsoso sa Tagalog, sa, sa salitang kanto, paraning. Paraning gersey, ika nga. Mm-hmm. Paraningitis ang sakit, ika nga. Nako, ito kayang si Francis, eh may mas malalim pang dahilan na matutuklasan. Kaya ganito ang kanyang asal.